Good morning, bandang people! So, bandang banda roon, banda dito, banda doon. <laughs> So, wala na, pobre na si Inday, oh. Butas na ang damit. Butas na ang damit ni Inday, so pobre na siya. So, today's video nga pala guys, nagtataka kayo bakit, ayan, marami tayong yellow box sa aking kalikuran. Because of what? <laughs> Wow, joke lang. At saka nagtataka kayo bakit meron pa akong ganyan, di ba? Meron pa akong, di pa ganito, ganito effect pa tayo. Kasi nga, alam mo naman, age aching na. So, kaya ayan, nagtina tayo. So, anyway, to this video nga pala, andito tayo sa mga, ano, yellow box, yellow box guys. Kasi nga, nagtatanggal ako ng tangkay ng apple. So, ganito guys, so ayan. So, ito siya, yan. Di ba nakita nyo yan? Nakita nyo to yan? Nakita nyo to is may tangkay pa siya. May tangkay. So, tatanggalin natin yung tangkay. Tapos, i isasalansa sa, isalasa, isasalansa dyan sa box na dito sa yellow box. So, ito siya guys. Ito yung nagawa na. So, ganyan siya yan. So, itong apple na to, ibang variety naman siya. So, ibang variety ng apple na to. So, ito naman, itong naman ginagawa ko, medyo green-green siya. Ibang variety din niya ng apple. Kasi yung apple namin is, ah, uh, lang ha? Teka lang, isipin ko. Mm-mm. Yuka, wangang, hongno, musal. Five variety ng apple ang meron yung farm ng biyenan ko. So, itong apple na itong ginagawa ko is sa biyenan ko to na farm. So, iyan siya. Gawa na. So, to this video pala, syempre, nakailang ano na ako, siguro three days ko na. three days ko na ang ginawa. So, ayan na siya guys. So, ayan na. So, nasa buong, nasa truck na nilagay, ibig sabihin, ready to pick up na yan siya. So, pipick up na, i-deliver na yan, ibibinta na yan siya. So, ang pagbibinta niyan pala guys is wholesale. Wholesale siya pagbibinta niyan dito sa South Korea. So, parang gan ganito lang yung ano, ganito lang yung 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 buhay dito sa Korea. So, ano lang, wholesale lang siya ang pagbibinta. Kaya ikot-ikot lang yung pera. Ikot-ikot lang yung pera na akala nila porket may apple farm, mayaman na, pero hindi lang nila alam. Ikot-ikot lang yung pera.
So, ayan. So, habang nag-uusap tayo, mag-start na ako guys. Kasi, di ba, ayan, nagtina pa tayo ng buhok natin. So, kailangan natin mag, kailangan natin madaliin na to kasi baka masunog na yung pagtitina ng buhok ko. So, ang gagawin ko is, tira to kagab kahapon kong gaw gawain. Sa mga nineteen boxes na lang to eh. Nabilang ko na to kahapon pa. So, ayan. Lalagay tayo dito ng ano, dito natin ilagay yung ating video to this vlog. Sana hindi mahulog yung cellphone ko. So, to this video. So, ito siya. Wait lang. Wait lang. So, yan siya guys. Ito siya is sira to eh. Damage na to. So, kahit damage, di ba, nakita niyo dun sa video ko din, sa mga nakaraang video ko, yung damage, binibinta din siya. Kasi, ginagawa kasi yan siyang abono. So, abono for the next year. Yung paikot-ikot lang yung ano, paikot-ikot lang yung mga mundo. Paikot-ikot lang yung paraan. Paraan. So, yan. Medyo ano, hirap ako mag ano ngayon, maghirap magsalita kasi galing ako sa sakit, nagkatrangkaso ako. Pero kahit trangkaso, umulan, bumagyo, work pa din kasi walang masyadong worker. So, nakarang ilang days, ayan, busy nga yung kigol ko kasi nga, nag-harvest kami. Ito nga, hinarvest namin itong apple na to. Kahit umuulan, nagkakapote na lang kami. Raincoat para ma-harvest to, matapos ng harvest. Kasi ngayon guys, is umuulan siya ngayon. Ayan, ulan-ulan, ulan-ulan ngayon. Kaya, ayan, dito ako ngayon sa bodega. Nag-ano nga, dito ako magtambay ngayon sa bodega. Kasi tapos na. So, dito yung ano ko, dito yung gloves ko kahapon. So, mag-gloves muna ako ha. Kasi mag-start na tayo magtrabaho. Trabaho tayo, start ng trabaho kasi nang wala ako ano, hanap tayo ng upuan. Hmm. Hanap tayo ng upuan. Okay guys? So, trabaho muna si Inday at ayan, ipapakita ko sa inyo yung ginagawa. Ginagawa ko dito. So, ginagawa ko dito sa ano na to. So, ayan. Pagod, nakakangawit, pero okay lang, laban pa rin para sa ekonomiya, charot. So, ayan. So, dito natin ilagay ang ating video. Wala, hindi siya makapag ano. Ayan siya, guys. Wait na, guys. So, gloves muna tayo. So, yung gloves ko kahapon, nabasa to siya kasi nga ano, ah, uh, tawag niyan. Yun, ang mga apple na kasi hinarvest na umuulan, so basa yung mga apple. So, mga ilang araw na din yung ulan ng ulan.
So, kailangan na namin mag-harvest kahit umuulan, harvestin kasi nga, pag hindi siya ma-harvestin guys, malalaglag na siya. Kasi ibig sabihin, ano na siya, yung luto na ba? Luto na. Parang sinaing lang, luto. So, ayan. So, ayan siya. So, ayan, hindi pala. <laughs> Hindi ako naka, hindi ako nakadala ng gloves. Kaya tiis-tiis tayo. Medyo ano pa siya. Basa-basa pa ang gloves ko. Kaya, ayan, mahirap. Mahirap ipasok pang kamay natin. Hindi siya natuyo. Hindi siya natuyo dito sa loob. So, ayan siya. So, dito, kailangan pasigahan ng mata. Kasi, minsan, yung ganyan siya guys, yan. Tapos, yung ano nyo, gunting. Tapos, check mo kung may sira. Tapos, gupitin lang. Yan, ganyan. Yan, ganyan siya. Yan siya. Lagay na sa box. Isa lang sa, ibalik mo lang sa box. Ganyan siya. So, medyo bilisan na natin guys kasi, ika nga, di ba, yung ano ko, yung tina ng buhok ko. Kailangan natin ano, kailangan mad madali ang pagtrabaho pag ano. So, yung medyo sira, huwag isali kasi nga ano. Pero, pero pag ganito siya, ganito lang naman siya, pwede siyang isasali. Sinasali lang to pag mga ganitong ano niya, ayan. Ganyan siya. Yung mga medyo damage-damage na talaga, hindi siya pwedeng isali. Kasi ano na yan, damage na siya, damage. So after nito, ayan, mag-ano na, mag-grocery na tayo kasi as in walang wala na kami makain. Kasi ang tagal kong hindi nakapag-grocery. Kasi <clears throat> nag-iinom kasi ako ng gamot. Tapos ayoko mag-drive. Kasi nga fifteen minutes kasi yung papunta sa, sa, ano, sa market sa amin. Galing dito sa amin, sa bahay namin. fifteen minutes drive. Mabilis ka. ten minutes makukuha mo lang. Pero syempre, tamad attack na naman a catch. Kaya ayan. Pero ngayon, kailangan ng, kailangan ng, kailangan ng pumunta kasi wala na kami makain. Ang mga junakis ko nagre-reklamo na. Nagre-reklamo na. <coughs> So, ayan. <clears throat> Ganito lang yung buhay ko, guys. Sa farm.
So, ako lang nagkakating lahat nito. Ngayon lang. Kasi wala yung biyenan ko. Tsaka matanda na din kasi yung biyenan ko. Kaya yun. Yan siya. Ito lang yung buhay natin. Wait lang guys.
One eternity later.
Hi guys! Ayan, done na ako sa aking tinatrabaho. Ayan na siya guys. Siya, ayan, naksirado na. So, sinarado na din yung bodega. So, ayan na guys. Pauwi na ako guys kasi lunch na. So, kakain, gugutom na yung person. Gutom na gutom na yung person. So, ayan na guys. So, hanggang dito na lang guys. So, salamat. Annyeong. Mm.